Nagkabukingan na, pasabog ang mga naging revelasyon ni Angelica Paquis Yulo, ang nanay ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Ipinakita ni Angelica sa publiko na ang samaan daw nila ng loob ni Carlos ay dahil daw sa girlfriend nitong si Chloe San Jose. Ito'y matapos makatanggap ng kaliwa't kanang batikos si Angelica mula sa mga netizens dahil tila mas pinaboran pa ito ang mga nakalaban ng kanyang anak sa naganap ngayong Paris Olympics twenty twenty-four. Sa halip daw kasi na si Carlos ang ipinagmamalaki nito ay kabaliktaran ang nangyari. Niwala raw itong ipinopost sa social media tungkol sa pakikipaglaban ng kanyang anak sa Paris Olympic. Deadma rin daw si Angelica nang magwagi ng gold medal ang anak para sa floor exercises sa men's artistic gymnastics category. Inware na sa kanya ang mga supporters ni Carlos, pero mukhang pinanggagalingan din pala si Angelica kung bakit parang wala siyang pakialam sa laban at tagumpay ni Carlos. Ayon sa nanay ng pinakabagong Olympic gold medalist ng Pilipinas, ang dahilan daw ng hindi nila pagkakaintindihan ng anak ay ang jowa nitong si Chloe na sinasadya raw ilayo si Caloy sa kanilang pamilya. Sa panayam ng one oh two point seven Star F M Manila kay Angelica, si Chloe raw ang nagbibigay ng tensyon sa kanilang pamilya. Ever since ay yung babae talaga, pahayag ni Angelica. Isa pang isyu na inilantad ni Angelica ay ang tungkol sa dormitoryo ni Carlos sa Japan, kung saan dapat kasama nito ang kapatid na si Eldro at ang kanyang kasamahan habang sila'y nagsasanay. Ang naturang dormitoryo na pinunduhan umano ng Philippine Sports Commission ay ginagamit din daw ng jowa ni Carlos, kaya na bad trip ang mga magulang ng atlet. Hindi raw pinayagan si Chloe na mag-stay sa naturang dormitoryo, kaya tinawag pa niya itong outsider. Sa tingin niyo ba, papatulugin ko yung anak ko? Si Eldro, minor de edad yun, kasama siya at yung babae, ang punto ni Angelica. Anya pa, feeling niya ay sinasadya na ni Chloe na ilayo sa kanila si Carlos. Okay lang, then noong nagkita feeling ko, inilalayo niya sa amin si Caloy. Samantala, mariin din niyang itinanggi ang chika na ninakaw nila ang pera ni Carlos. Pero totoong nagamit nila ang bahagi ng savings ng kanyang anak para sa pag-aayos ng kanilang bahay. Yung hindi aaray yung bulsa niya, ang sabi pa ni Angelica. Kasabay na nagkumpirma na nagkimkim daw ng galit ang iba pa niyang anak kay Carlos dahil sa kanilang pag-aaway.